Ng hapon. Malapit na guys ang uwian. So four ano na four fifteen P M. So malapit na tayong uuwi na naman. Patapos na naman ang araw. Patapos na naman ang hapon. So ganyan talaga ang buhay guys. Laban lang tayo always. Huwag tayong mag-surrender. Kasi yun talaga ang uh, normal life as an O F W. So, tuloy-tuloy lang tayo guys sa ating mga ginagawa or sa ating mga trabaho. Huwag tayong susuko. Labanan natin ang lahat guys. Kasi hindi naman to para sa atin, kung hindi para sa ating family. So, yan lang. So, naglalakad ako guys, galing ako doon sa C R. Ang toilet kasi dito guys sa loob, dyan sa loob na yan ng aming, yan sa dulo. Ano masyado dyan, punong-puno, ang daming mga tao, nakapila. So kung gusto ka ng, uh, kung naiihi ka na talaga guys, pipigilan mo na lang kasi nakapila ka. So mahirap din po pagpigilan mo yung ihi mo, baka mamaya magka-kidney ka, so mas delikado pa. Kaya nga nagpaalam ako dyan sa gate. So may gwardiya na, may gwardiya dan, may gwardiya dyan na Saudi. So ayaw magpalabas. So nagpaalam tayo doon sa Lebanese na boss. At uh, pumayag naman siya. So yan po guys ang ano, yan ang na uh, problema dyan, ang toilet kasi ang daming mga workers. Tapos ang toilet is isa lang. So pila-pila po dyan ang workers. So yan po pala guys ang aming project. O yan. Pagawaan siya guys ng sasakyan. So isang ano na yan, isang building na yan, apat na, apat na ganyan guys. So yan, apat na ganyan. one, two, three, four. So yan lang guys sa aking konting vlog. Magandang buhay and uh, thank you for watching. Salamat sa mga nag-support always sa akin. So at uh, magandang buhay. Yan guys ang aming project, no? Punta doon. So bye bye and uh, thank you for watching.